Twelve lang.
This is the Goodwill Step Up to Drop obstacle. Ginawa ito ng mga Lancaster Club of Pedalists to train our muscles on how to step up as well as to drop. Once again, this is Punkhead and welcome back to my channel, Admittedly Weak, ang channel para sa mga biker na gustong subukin ang aggressive mountain biking. Pagkatapos namin gawin ay pinasubok na agad namin ito kay B-Boy at nagawa niya rin kaagad sa unang tira.
Wow. Congrats, congrats sa ating lahat. Congrats. Sir Oscar, congrats. Yeah. Nice. <laughs> Me, congrats. Ayan, congrats sa ating lahat. Congrats. Kuya Jun.
Kinabukasan ay nilagyan namin ng dugtungan from the ramp to the table dahil si B-Boy lang ang marunong mag-step up.
Congrats.
Focus na muna kami sa pag-practice ng drop.
Kaya mo yan, Pinoy ka! Yan, sige! Wow!
Biglaang sinapian si B-Boy at ilalagay niya daw itong kicker sa dulo ng obstacle para matry niya kung ano ang feeling ng mas matagal sa ere.
Nice!
Shoutout sa mga nagbigay ng donations para dito. Alam niyo na kung sino kayo. Madami na kaming natuto sa obstacle na ito at halos kami ay di pa rin kaya mag-step up hanggang dumayo si Kimi Grande para lagpasan ng buo ang obstacle na ito. Grabe! Ang lawak ng gap at ang iksi lang ng buwelo. Imposible! Pero nagawa niya.
Yan, malapit na sila. Abangan na lang natin dun sa labas. Sila Kimi?
Mamaya pa po sila.
Nandyan na daw, nandyan na. Nagpadala ng picture.
Ah, andyan na po.
Morning. Sunduin ko lang sa labas.
Kabila po kasi sila dumaan eh.
<laughs> Bike all the way yata mga bata. Boss, dito sa loob. Morning, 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 sir. Hello, morning. Pasok na lang.
Morning, bossing!
Sir, pasok na lang, sir.
Ang aga mo ngayon ah.
<laughs>
Hindi, kami nag-ano lang.
Ayun, may bisita mga ano.
Ayan, taga Las Piñas.
Oo.
Tinuro, tinuro nga namin dito eh.
<laughs> Okay.
Ay sabi ko, eh kami ikot lang.
Sige, sige sir. Ingat kayo, sir. Bike all the way kayo? <laughs> Grabe na. <laughs> Kala ko may sasakyan dala. Tara, drop yung una, drop.
Sa mga di pa nakapunta dito sa Bayanihan, consider this part as your tour guide inside the trail. At kung naligaw ka lang sa channel ko, please like if napasaya kita. Hit the subscribe button dyan sa bandang kanan sa baba, pati na ang bell button para updated tayo. Shoutout sa ating mga kapunks dyan sa Empire Manila Pajakeros, sila Jason at Angie. Ayan, tinupad ko na request nyo.
<laughs> Natumba? Oo. Mm.
May sticker na nga din pala ako, gawa ng J M Decals. Message nyo lang si J M Perez para sa lahat ng uri ng sticker na kakailanganin nyo for your bike.
Bago kami umikot mga Ka-Punks, nakausap ko itong si Kimi. Kaya pala siya pumunta dito dahil nag-send daw ang best friend niya ng pictures ng ating step up to drop obstacle at balak niya itong talunan na hindi pasasayadin ang mga gulong sa table.
Oh, baliktad sa lubong. Dito, dito, kaliwa. Bossing, sa lubong kayo. <laughs> Medyo basa na ulan. <laughs> Ako yung taga dito, ako yung hinihingal eh. <laughs> My God. Maganda tirahin yun, pabaligtad. Oh. My God. <laughs> Lusot ako sa damo.
Linda, lumatrat na.
Ay, meron na po doon?
Ah, ganun kung ano.
Opo, kapag wala yung ano. Sabi! Gigil.
Ito pala.
Rockstar.
Yeah! <laughs> Ang pogi.
Dati yung ere.
Eh, ang pogi.
Kaya mo yan!
Wala sa tono. <laughs> Ang pangit pakinggan eh.
Loko-loko din.
Kaya, tanggalin ko.
Sige, wait lang. Tatry ko po. Meron.
Ah, sige.
Saan ka?
Di nakastrap yung helmet, Brad.
Trap mo. Kaya niya?
Gago, hindi.
Hindi nga.
Kaya ba? Kaya mo i-gap yan?
Kaya, galing sa likod.
Parang kaya, no?
Eh na, eh, nakikita ko na yung ulo. Galit na galit pumadyak ko.
Bye-bye!
Lo.
Ayan na, puta.
Ate! Ah.
Sukat lang.
<laughs> Sukat lang.
Huwag kayong mainit.
Kakayanin ng speed?
Painit mo na.
<laughs> Painit mo na.
Ang init kasi ni
Inindo lang.
Sabi ka na.
Hintayin niyo kasi.
Oo. Alam na alam na yung gagawin eh, no?
Malayo pa bahay niya.
Ano? Yung mukha niya. Ayun na, todo na.
Wow! Putang ina! <laughs> Yeah! Wow! Nice! Ang galing! Sakto puto yun. <laughs> Wow! Ano masasabi mo? <laughs> Ah! Parang di abot, no? Galing! Pwede mag-table pa, oh!
Gago, isa pa, bibidyo kita.
Pahinga na yan.
Tangina, ang angas na nga ba? <laughs> Tangina. Mas malayo pa, mas malayo pa yata sa S L E X yun, no? Hindi, pareho.
Pareho.
Pareho na, pareho ang layo.
Pero yung sa S X may buwelo, ito wala.
Ito wala. Tangina.
Saan naman? Hindi malayo.
Ito, itong ano, umangat na lupa, yun yung likod na gulong mo. Ito, ito. Diyan, diyan.
Nakakailang yung kahoy, pero parang mas maangas pag meron eh.
Tanggalin namin.
Okay lang. Kahit wag na po.
Kahit wag na. Sabihin mo kami kung tanggalin.
Na-video po.
Mm. Send ko na lang sa inyo. Isa pa.
Hindi ko kaya. Na ano ko sa... Walang buwelo eh.
Layuan mo pa.
Doon ka sa ano, doon ka magsimula sa kalye. Parang doon pa lang sa buwelo.
Yan na. Yeah.
Ba't parang bumitin siya? Mas mataas yung kanina niya.
Yeah. Yeah.
Todo hatak mo ah.
Ayun na. Yan. Wow! Puta!
Ang taas
Ang taas pa!
Ayan na, ayan na.
Ano nangyari?
Nanarnia!
Nanarnia nga! Narnia nga! Narnia nga! Kunin mo yung bike, boy!
Ah!
Sabi mo kasi dalawang tira na lang eh.
Narnia.
Ay, puta!
Narnia! Narnia nga! Sino